Para sa hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga batas na isinulong ni Kiko Pangilinan sa Senado. Senador Francis Kiko Pangilinan ay kilala sa kanyang mga inisyatibo at batas na isinulong sa Senado na naglalayong mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino. Narito ang ilan sa mga pangunahing batas na kanyang isinulong. 105-day Expanded Maternity Leave Law. Isinulong ni Kiko ang batas na ito upang bigyan ng mas mahabang maternity leave ang mga ina, mula 60 araw hanggang 105 araw. Layunin nito na suportahan ang kalusugan ng mga bagong ina at kanilang mga sanggol, at upang makapagbigay ng sapat na oras para sa pag-aalaga. Free Higher Education for All Act. Ang batas na ito ay nagbigay daan para sa libreng edukasyon sa lahat ng pampublikong unibersidad at kolehiyo sa bansa. Sa pamamagitan nito, layunin ni Kiko na gawing mas accessible ang mataas na edukasyon para sa lahat, lalo na sa mga estudyanteng mula sa mahihirap na pamilya. Sagip Saka Act. Ito ay isang batas na naglalayong i-modernize ang agrikultura at tulungan ang mga magsasaka at mangingisda. Sa ilalim ng programang ito, nakapagtaas ng kita ang mga kalahok na magsasaka sa pamamagitan ng pagsuporta sa kanilang produksyon mula simula hanggang matapos. Free Internet Access in Public Places. Isinulong din ni Kiko ang batas para magbigay ng libreng internet access sa mga pampublikong lugar tulad ng mga paaralan, parke, at iba pang komunidad. Layunin nitong mapalawak ang access ng mamamayan sa impormasyon at teknolohiya. Coco Levy Fund Bill. Bilang pangunahing may akda, layunin ni Kiko na ituwid ang halos 40 taong hindi pagkakapantay-pantay para sa pinakamahihirap na magsasaka ng niyog. Ang batas ay naglalayong gamitin ang pondo mula sa Coco Levy para mapabuti ang kabuhayan ng mga coconut farmers. Ang mga batas na ito ay nagpapakita ng dedikasyon ni Kiko Pangilinan sa pagsusulong ng makabuluhang pagbabago at pag-unlad para sa lahat ng Pilipino, lalo na para sa mga marginalized sectors.